Magandang umaga po sa inyong lahat. Ang pagiging banal ay para sa lahat. Amen ba? Kung ginagawa natin ang mga nais ng Diyos na ginagawa natin sa iba't ibang larangan ng ating buhay, at ang ilan nito ay sa simbahan, sa eskwelahan, sa trabaho, at pamilya, tayo ay banal. Amen? So, kung ginagawa ng mga ang nais ng Diyos ng mga magulang at mga anak, ang nais ng Diyos na ginagawa nila sa kanilang pamilya, so ang pamilyang ito ay banal na pamilya. At ang mga pagbasa ngayong kapistahan ng banal na pamilya ay nagpapaalaala sa ating lahat ng mga nais ng Diyos na ginagawa natin sa ating pamilya bilang mga anak at mga magulang. Nakuha po ninyo? So, una, ano-ano ang nais ng Diyos na ginagawa ng mga anak sa kanilang pamilya? Sa aling pagbasa natin, makikita ang sagot sa tanong na ito. Ang sagot ba ay makikita sa Ebanghelyo? Makikita sa ikalawang pagbasa?
Mula ba saan ang Ebanghelyo? Ayon kay San Lucas. Ang ikalawang pagbasa mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga Colosas. At ang unang pagbasa ay mula sa aklat ni Sirach. So sa unang pagbasa mula sa aklat ni Sirach, mayroon bang sagot doon sa tanong? Mayroon. Ano-ano yung sagot na gagawin ng mga anak sa kanilang pamilya? Una, dapat ay una, iginagalang ng mga anak ang kanilang mga magulang. Amen po ba yon? At ito ay ang pagbibigay diin ng aklat ni Sirach sa ikaapat na utos ng Diyos. Ano yung ikaapat na utos ng Diyos? Igalang ang inyong ama at ina. So yun ang una. Ang ikalawa, sinusunod ng mga anak ang kanilang mga magulang. Amen pa rin po ba yon? At ang ikatlo, kinakalinga ng mga anak ang kanilang mga magulang kapag sila ay matanda na. Paano? Hindi nila dinudulutan ng sama ng loob. Maliwanag po ba yon? So kapag matanda na yung mga magulang ninyo, dapat kinakalinga ninyo at hindi dinudulutan ng sama ng loob. Dahil kung tayo ay nung maliit pa tayo, tayo ay kinalinga ng ating mga magulang, may responsibilidad po tayo na kapag tumanda na ang ating mga magulang ay dapat kinakalinga din po natin. Amen? At Ang pang-ilan na ba yon? Pangatlo. Yung pang-apat ay pinagpapaumanhinan ng mga anak ang kanilang mga magulang kapag malabo na ang kanilang isip. Nanlalabo bang isip ng mga magulang kapag matanda na? Opo, hindi ba? So dapat pagpapaumanhinan ng mga bat, ng mga anak. Ika, naku, dami palang gagawin, ano? Ikalima, dapat hindi nilalapastanganan ng mga anak ang kanilang mga magulang kapag si, mga, ang mga anak ay nasa kasibulan ng kanilang lakas. Amen ba yon? Parang mahina yata eh. Amen? At panghuli, hindi sinusumbatan ng mga anak ang kanilang mga magulang, bagkus nililingap sila. Amen? So yan ang anim na inaasahan o nais ng Diyos na ginagawa ng mga anak sa kanilang pamilya. So yan ay ayon sa aklat ni Sirach. O ano naman ang sinasabi ng ikalawang pagbasa at ng Ebanghelyo? Ang dalawang pagbasang ito ay binibigyan diin ang ikalawa na nais ng Diyos na ginagawa ng mga anak. Ano yung ikalawa na nabanggit natin kanina? Dapat sino ay sinusunod ng mga anak ang kanilang mga magulang. So, ibig sabihin nun, pag binibigyan diin, importante po yon sa Diyos. Amen? Gaya ng igalang mo ang iyong mga magulang, binigyan diin ni Sirach sa kanyang aklat. Ibig sabihin, yon ay importante para sa Diyos na dapat ginagawa ng mga anak. So, ganon din dito, binigyan diin itong sinusunod ng mga anak ang kanilang mga magulang. So, so far, yun ang ating makikita sa tatlong pagbasa na nagsasabi ng mga nais ng Diyos na ginagawa ng mga anak sa kanilang pamilya. So yung ikalawa naman ngayon, ano-ano ang nais ng Diyos na ginagawa ng mga magulang sa kanilang pamilya? O, ano ba yung mga pagbasang may sagot sa tanong na ito? Ang ikalawang pagbasa mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas at sa Ebanghelyo. So, magsimula po tayo sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Ano yung sinasabi nito o ang sagot sa tanong, ano-ano ang nais ng Diyos na ginagawa ng mga magulang sa kanilang pamilya? Una, para sa mga babaeng asawa na magulang, dapat pasakop sa inyong mister dahil yan ang kalooban ng Diyos. Agree ba kayo, mga misis? Mga misis, pasakop ba kayo sa inyong mister? Parang ayaw niyo ah. Ha? Pero may kondisyon yon. Hindi absolute yon. Nakuha niyo? May kondisyon. At yan ang ikalawa na nais ng Diyos para sa asawang lalaki na magulang. Ano yon? Iniibig niya ang kanyang misis at hindi pinagmamalupitan. Hanggat ginawa niya yon, dapat pasakop ang misis kay mister. Agree ba kayo? Eh, siyempre, kung ikaw ay uh, na nasas, nasasakupan ng isang umiibig sa iyo at hindi ka pinagmamalupitan, di ba okay na yon? Yun ay pasakop hindi ng poder, kundi pasakop ng pag-ibig. Pag-ibig na hindi nagmamalupit. Amen? At pangatlo, ito ay para sa mga ama.
Anong sinasabi diyan? Na hindi kinagagalitan ng labis, sobra-sobra ang inyong mga anak. Baka manghin, ma, ano, panghinaan sila ng loob. Tama ba yon yung sinasabing yon? Huwag labis na pinagagalitan. Eh siyempre, manghihina ang loob ng inyong anak. Tama ba? Amen? O yan ang sinasabi sa ikalawang pagbasa. <clears throat> At ano naman ang sinasabi sa Ebanghelyo? Na nais ng Diyos na ginagawa ng mga magulang sa kanilang pamilya. Ang una, dapat sinasanay ng mga magulang ang kanilang anak para magkaroon sila ng kaugaliang magpunta sa templo o sa simbahan para sa atin, para dumalo sa mga pagdiriwang doon. Tama ba, Brother uh, Jerry? Yun ba'y ginawa ni Jose at Maria? Yun ay ginawa ni Jose at Maria, hindi ba? Taon-taon, dinadala nila si Jesus sa templo, sa, sa pista ng Paskwa. So, para masanay magkaroon ng kaugaliang magpunta sa simbahan. Gaya ng itong ating oh, buong, sim, buong uh, pamilya po kayo. O, palakpakan po natin, no? Buong pamilya, no? So, ibig sabihin, sinasanay nila ang kanilang mga anak na magkaroon ng kaugaliang magpunta sa simbahan para dumalo sa mga pagdiriwang dito. Amen po ba? Dito lang po ba kayo sa ating parokya? Saan kayong barangay? Bel Air. See? Yun. May example tayo. Nagbigay ng example si Lord, no? Nagpadala siya rito ng isang buong pamilya. Yun ay pagsasanay sa kanilang mga anak para magkaroon ng habit of going to church. Alam nyo, kahapon, ganun din. May pina, nagmisa ako ng alas singko. Abay, mayroon ding isang buong pamilya ng roon. Siguro gusto ni Lord na, oh, dapat mayroon kang ehemplo. At yan ngayon, may ehemplo na naman tayo. Ganon si Lord, no?
Tapos, anong pangalawa? Patuloy na hinahanap ng mga magulang ang kanilang mga anak kapag ang mga ito ay nawala. Hindi sila tumitigil hanggat hindi nila natagpuan ang kanilang anak. Yan ba'y nangyari kay Jose at Maria? Opo, hindi ba? Yan ang nawala, hindi, na, hindi nila nalaman kung saan napunta si Jesus. Hinanap nila at hindi sila tumigil hanggat hindi nila nakita. At saan nila natagpuan? Sa templo. Kasi sinanay na nila eh, no? Na taong-taon pumupunta sa templo, kaya napaiwan na doon si Jesus. At siyempre, na balisang-balisa si Jose at Maria, no, sa kahahanap sa kanila. So gayon pa man na parang may guma, ginawa, may ginawa siyang hindi kanais-nais sa kanilang mga magulang, ano naging approach nina Jose at Maria? Pinagalitan ba si Jesus agad? Pinagalitan ba? Hindi. Parang ang ginawa, due process muna. Kung may ginawa yung mga bata na hindi ka nais-nais, dapat tanungin muna gaya ng ginawa ni Maria at Jose. Anak, bakit ginawa mo naman ang bagay na yan? So dapat sinisikap nating alamin, no? Humingi, humingi ng paliwanag. Kasi ang tayo ay may, ano eh, may utak eh. Laging hinahanap ang rason. At laging may rason tayo sa ating ginagawa. So dapat ganyan ang magiging approach sa mga bata. Amen po ba? Para masanay sila, no, na magiging mature dahil tinatanong natin, bakit anak ginawa mo yan? O, dapat matutulungan natin sila, maturuan ng tamang pagkilos. So yan, no? O ano naman ang sagot ni, ni Jesus?
Nagustuhan ba ninyo ang sagot ni Jesus? Hindi po. Bakit po ninyo ako hinahanap? Hindi po ba ninyo alam na ako ay dapat sa bahay ng aking Ama? So ito, ibig sabihin, nagkaroon na ng kamalayan si Jesus na hindi lang siya anak ni Jose or hindi lang si Jose ang kanyang ama, ay mayroon pa siyang ibang ama. So nagkaroon na siya ng kamalayan na ang Diyos Ama ay kanya ring palang ama. So yung paliwanag pang ito ay naintindihan ni Maria at Jose, hindi nila naunawaan. Kaya hindi na sila gumawa ng aksyon. Anong ginawa nila? Umuwi na lang sila. Okay? Pang-ilan yon? Pangatlo. Tama? Ang pang-apat, sinisikap ng mga magulang na lumalaki ang kanilang mga anak. Ibig sabihin, nagmamature at umuunlad sa karunungan at lalong kinalulugdan ng Diyos at ng mga tao. So yun, ipinaalaala na sa inyo ng Panginoon sa pamamagitan ng mga pagbasa ang mga nais ng Diyos na ginagawa sa pamilya bilang mga anak at bilang mga magulang. O ano ngayon? Pinaalalahanan na tayo ng Diyos. Anong sunod natin gawin? E gawin po natin. Dahil kapag gawin po natin, ang ating pamilya ay magiging banal na pamilya tulad nina Jesus, Maria, at Jose. Amen po ba yon?